Ayaw.
Bakit?
Depende sa bata. Bakit ka ba?
Ha?
Bakit ba tinatanong bakit ba? Bakit ba tinatanong bakit?
Wala. Tinanong ko lang kung bakit ayaw mo ng ilaw.
Nasanay na eh.
Mm.
Mula nang nag-aaral pa ako.
Ayaw mo na ng ilaw?
Ay ayaw na ng magulang ko eh. Eh, hindi matindi ako sa magulang ko. Nasanay na.
Ah, kailangan pag gabi, patay na yung ilaw.
Ah.
Dito lang naman, sa labas, wala nang mga ilaw. Parang yung mahina lang na klase ng ilaw, yung hindi ganun kaliwanag. Dito lang sa kwarto ko yung maliwanag na ganyan.
Hmm.
Mm.
Pag ang bubuhay ang ilaw, pag kailangan lang ginagamit talaga. Pag wala talaga, pinapatay ko na.
Mm.
Kagaya mo, kagaya ngayon, kausap kita, nakikita mo ako.
Hindi.
Ah. Ang ilaw mo sa labas, madilim nga.
Mm.
Kita mo?
Hindi.
Maliwanag.
Hindi rin. Itim lang.
Ha?
Itim lang.
Kita mo, maliwanag.
Hindi. Wala.
Ah, ah. Depende sa iyo kung gusto mo talaga buhay ang ilaw sa gabi.
Mm.
Pag nag-asawa ka.
Okay lang siguro pag may kasama ako, hindi okay lang na madilim. Pagka ano kasi feeling ko kasi pagka madilim, parang tatakot ako, parang feeling ko ang daming mga matang nakatingin sa akin.
Ano yung multo?
Di ko alam, basta parang ganyan yung aking feeling kaya gusto ko pag mulat ng mata ko maliwanag kaagad, hindi yung 'di ba, minsan nga pagka yung madilim, hindi pa ako dumidilat niyan, nakakapa lang ako tapos pikit ang mata ko. Parang ayokong imulat yung mata ko tapos madilim. Parang feeling ko, parang may bubulaga sa wow.
At paano yan, pag walang power?
Hmm?